Hello guys, magandang hapon and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay may napamili kasi akong mga nung nakaraan pa to, di nung last Sunday, nung nakarang Sunday pa kasi every two weeks po nga, every two weeks nga po yung aming uh, grocery dito sa aming tindahan. So yung mga napamili ko guys, since malapit na po ang Undas, di ba? Uh, All Saints Day ay November one, tsaka All Souls Day ng November two, di ba? So napag pinaghandaan ko guys kasi nung nakaraan kasi may mga customer kasi ako na naghahanap ng mga kandila. So, may, sa tindahan ko talaga guys, meron talaga kami mga kandila. Kahit hindi naman uh, tawag dito undas, ay may naghahanap talaga mga kandila. Kasi di ba yung mga ano natin, mga mahal natin sa buhay na pinagtitirik natin ng mga kandila. Lalo na pag yung ano, anniversary nila. O, so yung mga kapitbahay ko dito guys ay naghahanap ng mga kandila. Bumibili sila dito sa akin ng kandila. So ito po yung mga luma kong kandila guys. So mga ganito yung brand, Joy yung lagi kong binibili. Yeah, gan ganun din yung bago kong nabili, Joy. Uh, Joy Esperma. Ganyan. So ganito guys na uh, bintahan ko na ganito, yung number six, twenty pieces po ang laman. Ang price po nito ay limang piso. Yung ganito, limang piso po bintahan ko nito. Ganyan. So ito ang mga luma kong mga kandila. Yan, five pesos. Ito na lang. Ay, ito, uh, kakabukas lang nito guys. Kasi yung isang balot ay ubos na. Tapos meron din ako nito guys, yung number sixteen na apat ang piraso. Ang apat na piraso, ang bintahan ko nito noon ay uh, thirteen. thirteen pesos. Ayan, thirteen pesos. Nilagay ko thirteen. So ito, mal medyo malaki din to. Yung ganyan, no, parang bilog. thirteen pesos. Pero guys, kung gusto niyo makamura, uh, ngayon pa lang bumili na kayo. Kung sa inyo naman sa tindahan ninyo ay mga ay may maraming naghahanap ng mga kandila, 'di ba? Ngayon pa lang bumili na kayo guys kasi medyo mura po siya. Mura po yung bili ko ng aking mga bagong kandila. Ayan. So ito yung mga bago kong kandila. Mamaya guys ipakita ko sa inyo. So, tapos ito, ito kasama to guys. Ito yon, uh, thirteen pesos. Isa, uh, may isa pang balot, hindi pa siya bawas. Tapos ito din, uh, ganun din to guys. thirteen din ang isa niyan. Tapos ito naman, yung medyo malaki, ayan, eighteen pesos po ito. eighteen. Pero yung bago ko guys, grabe, ang, ang mas sobrang mura. Mura yung bago kong nabili. Ay, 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 baka nabali. <laughs> Wait lang po. Ay, hindi naman. Hindi naman siya nabali. <laughs> Nahulog. Tapos ito yung mga bago kong nabili guys. Wait lang. Ito. Mga bago kong nabiling kandila. Medyo may mga malalaki at saka yung nasa, nakalagay sa, tawag dito, nakalagay sa parang bote na babasagin. Yan. Tatlo lang binili kong ganito. Kunin ko lang yung dalawa pa guys, sa taas lang. Kasi naka-display na kasi ito. Kaya lang kinuha ko para uh, ipakita ko sa inyo.
Ayan. So, ito guys. Ganyan siya, oh. Ganyan yung laki niya. Ang bentahan ko nito guys ay eighty pesos. Ayan, eighty pesos. Ang bili ko naman nito ay sixty-nine fifty. O, so meron akong, magkano? eighty-nine fifty, ah, uh, wait, uh, sixty, wait lang, ano ba? sixty-nine fifty ang bili ko nito guys. Ang benta ko nito eighty. So meron akong uh, ten fifty, tama, di ba? ten fifty sa isang ganito. So, kung sa inyo guys, ha, kung may naghahanap sa inyo, bili na kayo kasi mas mura ata ngayon. Kasi 'di ba, usually kasi pag kung kailan yung undas, doon nagmamahalan ang mga kandila. Tsaka minsan, 'di ba, mataas talaga. Mataas ng kandila. Tapos ito naman, ito yung nabili ko na yung number eighteen, tingnan nyo guys. O, number eighteen, meron ako dito number eighteen. Nasaan na ba yun? Yan yung isa kong number eighteen ito. Yung number eighteen ko dati bintahan ko ay, ay eighteen pesos. Ngayon, ang bintahan ko na lang dito sa bago kong bili ay twelve pesos na lang. Same lang to, same ng laki, same ng size, eight, number eighteen. Pero itong luma ay eighteen pesos. Tapos ngayon bago, dose na lang. O, di ba, ang laki ng, ang laki ng binaba ng mga kandila. Since siguro dahil hindi pa naman undas, doon talaga ang ta- nagtataasan na yung kandila. Tapos ito naman, ito yung number eighteen. So yung mga binili kong number eighteen ay ilan ba to? one, two, three, ilan pa ba? three, four. Apat po yung binili kong uh, number eighteen. So sa isang balot, ang benta ko forty-six. Tapos ang per piece ay twelve. Tapos dito naman sa yung dalawahan, yan, number twenty. Ang binili ko naman ito ay Uh, twenty per hour. Uh, <laughs> Hindi twenty. Apat na, apat na piraso guys, na ganyan. So, ang bintahan ko sa isa ay twenty-five. Ang isang buo na, na dalawa, fifty. Ang bili ko naman ito ay nasa forty ata. forty ba? Wait. Oh, yes. Oh, yes guys. forty ang bili ko nito. forty point something. Pero ang ano ko ay nagpatong lang ako ng ten pesos dito. Sa buong, sa dalawang to. Kaya twenty-five, twenty-five each. fifty ang balot. Ayan. Ito din. Ganun din siya guys. So, ilan pala to? one, two, three, four. Lima pa lang ganito. Limang ganito ang binili kong kandila. So, madami, madaming naghahanap guys. Lalo na pag yung ano, uh, undas.
Naghahanap sila ng malalaki compare dun sa mga maliliit. Gusto nila yung mga ganito, malalakihan. Para social. <laughs> Joke lang. <laughs> Tapos, ito nga guys, oh. Uh, na-try ko, tinry ko lang. Kaya lang yung isang nabili ko, hindi ko napansin. Or baka doon sa handling lang nung padating na dito sa bahay. Yan na, meron siyang parang marka ng basag. Pero hindi naman siya yung ano, na nakakapa mo yung ano. Siguro sa loob lang. Yan. So, eighty pesos. So, di ba, pag ano, yung mga customer kasi natin, pag naghahanap, di ba, bili din tayo kasi talagang uh, susunod niyan pag, lalo na pag ganyan, uh, malapit na undas, since ano na ngayon, October, uh, next month is November na, so undas, eh, ano lang yun, mabilis lang yun, isang buwan lang. Uh, di ba, may maghahanap na ng kandila. So, magaganda yung mga kandila. Ganito lagi yung mga binibili ko, guys. Yan, ganito. Mga kandila na uh, Joy Esperma. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat. Paalam. Bye-bye!